Ayan, naglalakad na kami dahil may taga-video kami. Ayan po. Tinutour po daw kami kasi matagal na kami.
Tutul po. Oh, Jello, tingnan mo.
Tutur po.
Ganda na kuha mo.
Ang mayong lupain.
Mga lupain.
Ang aking lupain, ang asyenda. Ang aming asyenda. Hi!
Mga mayordoma.
Yung walang balak, yung walang balak, nagkabalak.
Anong walang balak? Natuloy ang walang kabalak-balak.
Tapos po, Tapos po, naka-boots po to, tsaka naka-dress.
Walang plano.
Uy, napangsimba eh.
Ayan po.
Ako naka-spring, ikaw naka-summer, lahat ng weather.
Umakyat sa bundok.
<laughs> Lahat ng weather po ay summer.
Summer, spring, winter, fall.
<laughs> Wala po kabalak-balak talaga. So, yan.
Hindi ba yun ang maganda?
Say hi! Welcome to my vlog!
Saan tayo lulus? No plan.
Huwag kang mabahala, huwag kang mabahala. Ako ang tour guide, libre pa.
May tour guide po kami yan.
Libreng tour guide.
Libre po siya. Dahil kontakan nyo na lang po siya. Hindi ko alam. Lagay natin yung ano dito, yung number niya. <laughs> Lagay po natin yung number niya. Ayan po. So, yan po. Pumunta po kami sa hiking-hiking. Eh, kaso hindi kami handa.
Hindi handa, Pa.
Madulas, nakakatakot. Ayun. So, Enjoy naman po.
But enjoy.
Nakalabas kami sa kuta namin.
Ayun ang Pilopapos, pwede ayun oh, yung sinasabi ko sa inyo. Mula doon, magandang picture dyan.
Oh.
Eh, ayan.
Saka na lang the whole day.
Na iyan, ah.
Set the date.
Ah, I know that the Philippapos na the Acropolis na iyan. Malapit na iyan.
Mga pedya, nandyan ang mga lovers pagdating ng alas 5 hanggang alauna ng ating
I know there.
Sa taas.
No, here.
Where?
Doon, ayun ang Pilopapos, ayun ang mahal oh.
Sa taas, oo. No, wala pang COVID. No, ngayon wala na.
Oh, nawala na rin ang COVID, pwede na rin.
Hindi na ako na.
Ito ang aking olive
Farm.
Farm.
Yan po. May olive farm po kami. Siya pala.
Oh, olive farm.
Magpitas na kayo ng mga
Walang bunga.
Wala pa siya pong bunga.
Dry na dry.
Dahil.
At least hindi tayo dry. Ayun ang Pilopapos Pedia. Sabi ko, next time na hindi na mainit, kung maaga tayo, mula doon, makukuha mo ang buong Acropolis sa camera.
Pupunta tayo doon.
Oo.
O, kailangan- Kailangan magdala tayo ng ano.
Kasama ang Lycabettus. Niyan, Oy, dito tayo kaliwa, Day.
Ito ipa.
Sa kaliwa kami.
Oh, dito sa lilim.
So, Lilim.
Kaliwa kanan, sa metro.
Sa metro na tayo.
Uwi na tayo.
Oo.
Gusto mo pumunta sa bundok?
Ay, ayoko.
Ayan po, magkakape po. Siguro to dalawang video na.
Ay, alas 5 ng hapon, tayo pupunta ron.
Dahil Ayan, mga kainday ko, walang kabalak-balak na nakapunta dito.
Paghapon pa.
Ayan, mix-mix na po to. Siguro magdadalawang video po tayo. At kami po ay magkakape muna sa kabila. At later na ulit kasi malayo pa po ang lalakarin namin. Ayan po. So, ayan. Ayan. Ayun, mga kainday ko, umuwi na si Inday. Mahangin. Nandito na ako sa The Mall. Ayun, nagkahiwa-hiwalay na kami. Ayun, mga kainday ko, bumili ako ng toyo, dalawang toyo. So, i-haul natin. Next, ano na lang to. Kasi, I think it's mahaba ang ating video. Ayun, pumunta kami ng ano, hindi ko na binidyo kasi nga, alam nyo na, medyo mahiyain pa tayo. Ayun, sinulit lang natin ang holiday. Hanggang Tuesday yung holiday, kaso we will see tomorrow kung makakalabas ako sa dami <laughs> ng gagawin ko. Ayun. So, yung mga kainday ko, nandito na. Ayan. Ayan. Hindi ko na ginamit yung tripod ko kasi it's so ano, ayan, nandito ako. Ayan. So, uwian na si Inday. Medyo tahimik ang daan. Ayan, yan lang. Ayan. Diba? Tahimik ang banda dito sa Kifisia. Medyo maraming man tao. Ayun. So, lilipat na tayo, mga kainday ko. Walang katao-tao. <laughs> Ako lang ang tao sa mundo. <laughs> Charis. Ayan, tahimik talaga. So, yung mga kainday ko, mamaya na ulit. So, yung mga kainday ko. So, nandito na tayo. Mag-paano tayo. Okay. So, yung mga kainday ko, meron tayo. Nakabili ako ng sa Kifisia ng mag-unbox tayo. Dahil matagal na akong walang toyo. Nakabili ako ng isa, dalawa, tsaka Skyflakes, coconut juice, dalawa. Tapos, isang Clover, tsaka ano lang siya, Dalawang may spicy, spicy, yan. Yan lang ang binili ko, tsaka ito. So, it's our, ano, mahigit na 15, ganon. So, yung mga kainday ko, ito lang nabili ko at umuwi na tayo. Wala lang. <laughs> So, yun. Nandito na ako. Ito lang ang ating ngayon. Ayan. Toyo. Yan lang. So, thank you for watching again and again. So, siguro dalawang video na ang ating isasama dito. Okay. See you next video. Bye! <laughs> So, nagbi-video na tayo. Okay, natatrack niya ako ngayon. So, meron tayong apat na may isang kalamansi, kalamansi, at ito. Ito kaya ay meron din tayong ganito. Ito siya, di ba? Kung kanina at ngayon, alam na natin kung paano laruin yan. At meron akong dalawang coconut. Coconut! Cheese! <laughs> Ayun. So, yan mga kainday ko. Tapos meron tayong Skyflakes. At ang aking suot pala ay ito. Ito. At saka ako naka-jacket kanina. Ay, mga kainday ko. Talagang hindi pa rin natin siya, ano. Yan pala binili ko sa Asia Market. So, ayun. Today, Easter ngayon, ako lang mag-isa dito. Yun nga. Umuwi na ako. May kanya-kanya na kaming lakad. At yung dalawa namasyal pa, hindi na ako sumama. Pero we will see tomorrow kung may katagpuan ako. Ayun lang. Nakaraos din ang ating day off this Sunday, Easter. At ayun. Kaya lang itong ano natin, hindi ko siya maano dahil nga nagpa-practice muna tayo kung paano at paano niya ako i-tracking. Okay? So, ngayon, alam ko na sa number 1, tapos gaganyan lang kamay na. So, alam na natin konti. So, hanggang dito na aking video at se-separate natin to. Please like and share kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Please subscribe my channel. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please like and share and comment na rin para mapasyalan ko kayo. Okay? Bye! See you next video. See you next video. So, yan mga kainday ko. Ganyan pala siya. So, yung first niya, para masundan natin at nandito yung ano niya. Diba? Ngayon pala ako tinatrack ng ating tripod. So, yung mga kainday ko, pumunta pala kami. Hindi siya ganyan umaandar. So, ngayon, aandar na siya. So, follow, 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 follow.
Ayan. So, nandito na tayo sa bahay. Nahihirapan ako kung paano ano yan. So, more practice pa talaga. Kaya, we will see. Sana sa next video ay maganda na ang ating video. Okay. So, yun. Try natin ulit. Kasi no, minsan, naano ko na siya. Bakit ganyan siya? Hindi ako pina-follow. How we do that? Let me see the other one. The two option. Na-lock daw siya.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.